Hi guys! Good morning ulit sa inyong lahat and welcome back to Entongs World Channel. So ayan, nakikita ninyo sa ating video yung stocks ng mais. So actually ito yung mga tira-tira dun sa bukid. So ito yung tinatawag na white corn or yung mga mais na panlaga. So dito sa province, ang ginagawa namin kapag i-harvest na yung mismo pinakabunga niya, natitira itong pinaka-stocks. So instead na hayaan sa bukid na matuyo, ang ginagawa ng mga farmers dito sa province is hina-harvest itong pinaka-stocks niya and then ipinapakain sa mga livestock, especially sa mga ruminants. So tayo, ito yung na-harvest natin, bale isang kulong-kulong. Ayan, ganyan karami, tapos siniksik natin. So ang gagawin natin dito is i-chop natin later and then gagawin nating silage. And then the rest ng mga natirang stocks dun sa bukid is babalikan natin maybe this afternoon kasi medyo tirik na yung araw. Ayan. Mag to 12 AM na, ay PM na. So ayan, bali ito lang muna yung kinuha natin kasama yung ayan lahat hanggang dun sa ano. Siguro hinarvest natin mga ganyan isang dangkal yung natira dun sa lupa. Doon natin siya hinarvest kasi nga yung chopper natin is di naman talaga siya applicable for corn, lalo kung may bunga siya. So itong mga to, meron mga mais na may bunga na natira. So check din natin mamaya kung kaya nung ating DIY chopper. So ito no, napakagandang example na hindi mo kailangang sayangin yung pinaka-stocks niya. Actually yan, maraming pakinabang yan. Lalong-lalo sa mga alaga nating kambing. Itong mga stocks, lalo ngayon, magiging mainit na naman ang panahon. So ang hirap ng pakain. Tapos wala pa tayong na-order na corn silage. So itong mga white corn, kumbaga ito yung magiging ano natin ngayon, magiging source ng feeds natin sa mga ruminants natin. Kasi ito bigla lang silang nag-harvest, nag-chat sa akin yung kaibigan ko na nagkakambing din na available ng araw yung stocks. So ito sinamantala na natin. Ayan, kung mapapansin ninyo, ayan yung mga stocks nyo. Kasi ang difference nito sa yellow corn, yung yellow corn kasi once na tumagal na yung pinakabunga niya, tumitigas. Yun yung ginagawang crack corn. So ito, medyo malambot-lambot. Tingin ko kaya naman nung ating DIY chopper to. Ayan. Parang mas matigas pa nga yung ano yung napier grass. So titignan natin kung gaano karami ba yung kaya nitong ano, mailagay dun sa ating drum. So gagawin nating silage, tapos lagyan na lang din natin ng molasses. Kasi nga since hindi ito gaya ng yellow corn na kasama yung bunga, ito pinaka ano lang to, pinaka leaves niya lang yung magagamit natin. Pero okay na rin kasi nga kaysa naman wala tayong mapakain sa mga alaga natin, di ba? Ayan. So tingnan nyo gaano karami itong na ano natin ngayon, harvest. Yan, isang kulong-kulong. Mamayang hapon pag hindi na mainit, balik pa tayo. Samantalahin natin kasi sayang naman. Tapos meron kasi dun sa province, nagbebenta sila ng corn silage dun sa ibang seller. So ang benta nila is per kilogram. So iba-iba yung price, merong 720 per kilogram, meron din yung 8 pesos per kilogram. So ito libre lang nating nakuha. Kaya ayan o, isang motor siya. Tsaka ano pa siya, pwede pa siyang i-silage kasi green pa yung dahon niya eh. Ayan o, green pa siya. Pero yung mga talagang pang corn silage, ang ano nila, ang age ng mga mais na yon is yung 75 days old. Kumbaga eh pag pinisak mo yung mismo pinaka grains or yung pinakabunga ng mais is para siyang may gatas. So milker line tawag nila doon. Yan, ganyan siya karami. So yun no, ito yung mga hinarvest din natin kanina na ano, damo. So ang nangyari, habang nag-harvest tayo, tumatawag yung kaibigan natin. Yun nga, nanguha tayo nitong mga grass, mga wild grass. So well, akala kasi natin hindi pa i-harvest yung mismong pinakabunga ng mais, kaya sinamantala natin na manguha. Kaya ayun, pagkadating natin, tinignan natin yung cellphone natin is tumatawag na siya. So dali-dali tayong pumunta. Yun nga lang, medyo mainit na at tirik ng araw, kaya balik na lang tayo mamayang hapon para sa another batch nung ating corn stalks. So ito yung mga alaga natin, no. Actually gusto rin nila yung mga wild grass eh. Siyempre, ayan, no choice sila. No choice din tayo. Alangan naman wala tayong ipakain, no? Just to, ano, for them to survive. Ayan. Meron pa dito sa, ano, sa kabila, yung kulungan ng ating mga upgraded and native goats. Ayan, ito yung grass na tinutukoy ko. Galing naman to sa, ano, sa highway, dun sa expressway. Sa mga gilid-gilid is may mga tumutubong grass. So ito yung inilagay natin. Ayan. Tinatry lang din natin kung kakainin ng mga goats natin. Yung isa kasing nakuha natin kanina is mas malambot yung dahon nito. Try lang natin kung gusto nila. Ayan. Ah, gusto rin naman pala nila eh.
Yun o guys, so sa mga nagba-backyard farm dyan, mas maganda maging practical kayo pagdating sa ganito, lalong lalo sa goat farming. So sa goat farming, yan, tiyagaan lang talaga, tapos sipag. Pinaka-importante talaga bago kayo mag-start ng inyong mga ganito, kung gagawin niyo man siyang libangan or ayan, business, maganda na meron talaga kayong maganda yung source ninyo ng pakain. So ako nag-start ako, nagtanim muna ako ng mga napier grass, setaria grass, mulberry. So unti-unti, ayan. Actually, talagang to be honest, kulang talaga. Nagkukulang pa ako sa pakain, kaya nga ito, napipilitan tayong pumunta ng bukid. So mas maganda talaga kung meron kayong malaking space na pagkukuhanan ng pakain ninyo. Lalong-lalo pag nagpapakawala kayo ng kambing, tapos may mga tanim na ibang mga crops yung mga kapitbahay nyo. Kung nakawala yung kambing is nakakahiya naman kung kakainin or sisirain nila yung mga tanim nila. So ito, ang ginagawa natin is practical goat raising. So kumbaga kung ano yung mga available na edible sa mga alaga natin kambing, yun ang ipapakain natin. So ayan. Hello. Kailangan talaga is continuous yung ating pakain kasi nga lalo nagpapadede itong isa, itong inahin natin. Tsaka kailangan medyo lumusog siya. Dahil malakas dumede itong si Tamtam oh. Hello Tamtam. Yan mga tropa no, after 1 hour, ayan, may mga na-chop na tayong natira dito. And then yung iba nakasalansan pa rin dito. So hindi pa ito yung final dahil babalik pa tayo dun sa area maya maya. Bale ito yung chinap natin. Ayan, gamit yung DIY chopper. So napaka-useful naman na itong DIY chopper natin. So shoutout kay Sir Leo Mark Kaliwat, yung gumawa. So ito yung cut size niya. Hindi man pantay yung pantay, at least nakakaputol. And then yun nga, di ba applicable na size is 1 inch yung actual size dapat ng silage. Pero sa atin lumampas yung iba. So okay na rin yan kasi nga backyard lang naman tayo. Tapos yan. So pinakamurang way para makapag-silage tayo. So ito yung ating drum, 170 liters, tapos napuno natin siya. So ito siya. Oh. By the way guys, sa ano to, yan sa medyo ilalim yan, may molasses yan. So ito pinaibabawan lang natin ng chopped corn. So Yan, may molasses para mas maganda yung pagkaka-ferment. Tapos ito, well compacted na yan guys. So kailangan talaga pag nag-silage kayo well compacted para hindi siya ma-decompose. Instead magano siya magpa-ferment, madidecompose kasi pag hindi siya masyadong na-compact or may air pocket siya sa loob. So mas maganda talaga yung kino-compact nyo siyang mabuti, siksik na siksik kumbaga. So ito, ayan, mamaya ilalagay pa natin dun sa another drum. May isang drum pa tayo dun, yun yung malaki. And then meron pa dun yung mga maliliit. So sa ngayon, may advice ko lang sa inyo. Hanggat maaari kung merong mga available na resources dyan ng mga mais, yung gaya nito, white corn kasi ito, di ba nga? Kung pwedeng hingin, hingin nyo na, or mabili ng mas mura kaysa yung bibili kayo ng sobrang mahal na silage online. Kasi nga ngayon marami nagbebenta ng silage yung iba. Masyadong mahal yung patong. So mga reseller. Mas maganda yung meron kayong ganyan, at least man lang DIY chopper. So napaka useful talaga nito. So yun ang mga tropa, no, nasealed na natin, no. Ayan. Nasealed na natin, and then ayan. Meron pa tayong mga i-chop dito niyan mamaya. So ayan, balikan ko kayo niyan. So ayan mga tropa, gabi na. So ito yung ating na silage kanina na corn stalks. So ayan, may dalawang 170 liters na drum with ring lock. Plus itong maliliit na drum. So imagine niyo kung may malalapit sa inyong mga nagpapatanim ng mais na i-harvest. So just in case may chopper man kayo, pwede nyo siyang i-ferment gaya nito. Malaking tulong kasi tipid. So imagine nyo magkano na tipid natin sa dalawang drum. Sa isang drum kasi nagkakahalaga ng 600 pesos pag pinaparefill. So 1 to yung natipid natin plus itong tatlong ito. And then ayan, may mga sobra pa dito kanina. Ayan, ilagay natin dito. So midnight snack ng ating mga alagang kambing. Ayun, no. And then dito sa area ng mga native, yan, nilagyan din natin sila ng chopped na corn. Yun nga lang, medyo busog sila dun sa grazing area kanina. So tumitikim-tikim pa lang sila. Pero at least, di ba, meron silang midnight snack. So tuloy-tuloy yung pagkain nila ngayong gabi. Hindi na sila magugutom eh, no? Lalaki na ng tiyan. Di ba? Unlike nung isang araw, ang hirap ng ipapakain. So at least naka-prepare tayo.
Ayan. Natsambahan lang na umuwi tayo tapos may nag-harvest ng corn. So thankful tayo. Thanks God kasi may na-provide ngayon na food para sa kanila. So guys, ayan, inabot na tayo ng gabi and yan lang ang ating video for today. Sana nagustuhan ninyo and nagkaroon kayo ng idea kung paano maging practical sa pag-goat raising. So see you next time guys, and shout out sa ating mga subscribers plus sa ating mga new subscribers. So hit nyo na rin that notification bell para updated kayo sa ating mga next YouTube vlogs. So see you next time guys. God bless, Merry Christmas, and ingat lagi. Happy farming!